Hindi na tayo masarap. Hindi naman sarap. Yung lang no. Matututo ka sa amin din ng mga malulupit na tirada.
Kung hawakan ko lang ah.
<laughs>
Pag-asa naman natin ito. May mga dahan-dahan.
Kinabahan.
Tigas ng bato. Pwede nang gawing bagoong yan ah. No?
Oo.
Sama ko to.
Sarap yung bagoong na tahong eh. Nakatikim ka.
Kinain.
Kanina wala sila eh. Ang lalaki yata ang gayat ah, no?
Oo.
Okay lang. Okay na yan?
Okay na yan. Yun, no?
Kaskas.
Siyempre, sumunod na kailangan ko ano.
Yun, no?
Okay lang.
Oo. Tama.
Gulay din yun eh.
Oo.
Alat.
Yun, no?
Ito na yung alamang na maalat.
Yan yung maalat na alamang, bagoong. Yun.
Yun.
Sarap. Yun. Yan ang magpapasarap niyan, ano? Yung labong.
Oh no! Yun oh.
Yun, no? So, parang ang bumunot ng espada ni Panday, pre, ah.
Kape. Double black to pre, double black.
Double black. Di ba patis yan?
Nagtulog
Yun oh.
Ayan.
yung tubig.
Sili.
Ayan na yung okra ni mamang hinahanap niyo.
Tsereng.
Yan.
Okra ni Lola. Lola, sorry, nakuha ko.
Yan. Yun.
Hindi makakabuelo si Rico eh. Ay!
Op, op, op. Ayan, nakikublo pa yung langaw. Gutom na rin.
Kung na.
Amen.
Sarapan talaga.
Maman.
Pupunitin mo syempre, kumbaga.
Damay na lahat, eh, no?
Ayun oh. Wow.
Wow. Grabe, slow cook pa, no?
Wow.
Dito mong gutom mo.
Ayun.
Gabi.
Creamy, no? Sige, boy.
Magubad ko na. Isang todo ba?
Huwag mong hagurin lahat.
Yay!
<laughs> Daya ka din eh.
Pataka ng onte.
Oo.
May tunog.
Tunog pa yung okra eh.
Tok.
<laughs> Tok.
Tok. Bagay.
Lutong eh. Pagka maayos ka talaga yung pagkakaihaw, pre, no? Ganito siya, may juicy pa, no?
Ganda.
Hindi yung
Juicy talaga eh.
Nadali.
tuyong-tuyo.
Hindi minadali.
Sakto.
Hindi minadali.
Agawan sa balat eh.
Yun, no? Yung sili. Bang!
Gutom lang. Malaban.
Yan, sarap nun.
Masarap ng labong eh.
Yun nga.
Yun, no?
Sarap.
Kaya balat niya masarap.
Ang ito na.
Talaga yan.
Medyo makunat.
Ayan, no?
Saw-saw.
Parang ano eh. Yun, parang balat na ahas, eh, no?
Kumain ng labong, no?
Yan.
Nadakot. Kumain ka pala.
Nakunan pala, no? Nakunan. Sorry, pre. Sorry.
Nakunan pala.
Oh, hindi na.
Kala ko, okay lang.
Stolen, ano?